Labintatlong atleta na ang magiging kinatawan ng Pilipinas sa Paris twenty twenty-four Olympics matapos na magkwalipika ang Filipina-American gymnast na si Emma Malabuyo. Yan ang ulat ni Daryl Oclares.
Pasok na rin sa Paris twenty twenty-four Olympics ang Filipina-American gymnast na si Emma Malabuyo. Ito ay kasunod ng kanyang bronze medal sa individual all-around event ng Women's Artistic Gymnastics Championship sa Tashkent, Uzbekistan nito lamang Biyernes. Nakapagtala ang twenty-one-year-old U C L A gymnast ng kabuuang score na fifty point three nine eight points na sapat para sa ikatlong pwesto. Dahil sa kanyang third place finish, itinanghal si Malabuyo bilang highest ranked eligible athlete para sa Paris Olympics. Si Malabuyo na ang ikaapat na national team gymnast na lalaro sa Olimpiada kasama nina Carlos Yulo, Aleah Finnegan at Levi Jung Ruivivar. Sa ipinadalang mensahe ni Gymnastics Association of the Philippines President Cynthia Carrion Norton sa P T V Sports, nagpaabot siya ng pagbati kay Malabuyo. Anya, karapat-dapat lamang na magkwalipika sa Paris ang young Filipina gymnast. Proud din si Carrion sa naging magandang pamamalakad sa G A P na nagbunga ng apat na Olympic gymnast ngayong taon. Sa nakatakdang kampanya ni Yulo, Finnegan, Ruivivar at Malabuyo sa Paris, ito na ang pinakamalaking delegado ng bansa sa gymnastics mula noong nineteen sixty-four Tokyo Olympics. Daryl Oclares para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.